Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello, what's up mga kalae at welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Araw nga ng linggo ngayon mga kalae, kaya medyo maya-maya tayo maglilinis ng kanilang kulungan. Maaga pa kasi, alauna lang at medyo kulimlim din yung panahon at baka makaulan, abutan tayo. So yun mga kalae, so maya-maya na tayo maglilinis ng kanilang kulungan mga kalae. Bali kahapon, araw ng Sabado mga kalae, ay pinakawalan ulit natin yung ating mga ibon at ngayon nga ay pinakawalan ulit natin araw ng Linggo mga kalae. At bukas, araw ng Lunes, kung hindi uulan, mainit or hindi malakas yung hangin, gaya ngayon malakas yung hangin, ipakawalan ulit natin sila mga kalae. Pero bago yon, makikita ko muna sa inyo ang ating mga ibon mga kalae. Let's go. Mga kalae, ang ating mga alagang ibon na yan, kung makikita ninyo. Bali, ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mga kalae. Yung lumilipad na yung lima dyan. At the same time mga kalae, yung ating mga inakay na iba ay kasama na dyan mga kalae. Ito ang puti, yung dalawang itim, blue bar na yon. At eto naman mga kalae, yung ating anak ng rare color natin na white tiger grizzle mga kalae. So yan, titingnan natin, susubaybayan natin yung kulay niya, yung pagmumolt niya, kasi lahat ng anak ng ating tiger grizzle nagsisimula sa kulay itim. And then after ng mga ilang months, pag nagmumolt na sila, lumalabas na yung puti-puti sa katawan nila mga kalae. So yun mga kalae. At eto naman mga kalae, yung ating yung ama ng ating inakay na inilipat kahapon nung Biyernes mga kalae, nilipat natin sila. Ayan, yan yun. So white tiger grizzle, tapos yung pares niya is black. Nahiwalay ko na rin nung Friday ng hapon mga kalae. Yan yun mga kalae. Tapos ngayon ng araw na to ay ito na lang ang may itlog sa atin. So bali December 6 or 7 mangingitlog yan. Mamimisa yan mga kalae. At ito na lang yung inintay natin mailipat mga kalae. So mga siguro mga dalawang, mga 2 weeks pa to, malilipat na natin yan. 1 week malilipat na natin mahigit. So yun mga kalae. Yan yung ating ibang ibon. So pinahinga na nga natin to. At yung anak nga nito na blue bar na nag-overfly nung nakaraan is bumalik na mga kalae. So kompleto na tayo ng mga inakay. At ito naman, yung nag-iisang anak nito, bali tinuturuan pa rin natin lumipad at umiiyak pa nga mga kalae. So para makita natin yung progress nila ay kung hindi uulan bukas mga kalae, araw ng Lunes, eh pakakawalan pa rin natin sila mga kalae. Kung hindi uulan at kung mainit naman at mahangin, so pwede na rin alpasan basta mainit. Kahit na mahangin, okay lang yun mga kalae. Bali, ang inakay na lang natin dyan is yung black na yon at yung black na dito sa kaliwang, sa kanan yung mga kalae. At yung blue bar na nasa dulo na yon mga kalae, kung mapapansin nyo, yung blue bar na yan, yan yung ating inakay na nag-overfly. So bali, ginamitan ko na sila ng pinagbabawal na technique mga kalae. Yun nga, yung nakatape. Bali, dalawa, tatlo ang nakatape dyan, yung dalawang itim, yung magkapatid na itim, At itong white na to mga kalae, yan, umiyak pa yan kasi lumalayo sila ng sobra mga kalae sa paglipad. Eh napapasama sila dun sa mga may edad na gaya nito. Yan, hinihingal pa. Tingin ko kabababa lang nito kanina. Yung grizzle na yon at yung blue bar na yan, anak ng ating BFRC, at yung isang blue, yung isang black na yun, yun nasa dulo na yan, yan mga kalae. So yun mga kalae, yun lang muna ang update ko para sa araw na to mga kalae. So yun mga kalae, yun muna ang update ko para sa araw na to. So sobrang init dito sa bubong, kahit medyo mahangin, mainit pa rin mga kalae. At hindi kaya ng ating baka ma-dehydrate tayo. So dito ko muna tatapusin tong video to sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel mga kalae. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs mga kalae. So maraming maraming salamat sa iyo. Ikaw nanonood, magyakag ka pa. So maraming maraming salamat. Bye-bye!
Pakibulong sino ngang malupit? Pakibulong sino ngang malupit? Pakibulong sino ngang malupit?